Magmula doon, ito yung pinakamalaking pwesto. Yung sa may kanto. Dati, ano ito eh, posting kahoy. Ngayon, G I five na. Nasa EDSA tayo ngayon at northbound. At uh, nandito tayo ngayon sa may part ng uh, Malibay. At uh, itong uh, babagtasin natin, ito yung uh, Apelo. Ah, nilipat na pala yung Jollibee dito. Ayun oh. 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 Terminal to dati. May uh, papasadahan ngayong uh, complaint itong uh, Dominguez. Ito pala yung Dominguez. May eskwelahan pala dito. Mukhang masikip yung uh, kalsada. Masikip. Malamang hindi makakapasok yung tow truck dito pagka mayroong hahatakin. So magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay August uh, twenty-eight, twenty twenty-five at sa oras na nine twenty ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng M M D A. Dito nga sa Apelo, Apelo Cross. At uh, ito yung Dominguez. Masikip nga dito. Kung may aatake dito, wala na makakadaan. Ah, regard sa dada mo ha, appear. Oh, ayan, mga kasama natin. Yung mga illegal parking dito, saka yung mga vendors. Ito, pinatatanggal na. Dahil pag, uh, kita nyo naman, pagka mayroon pa mga vendors sa itong uh, kasikip na kalsada, eh wala na makakadaan na sasakyan. Puro tao na lang. Or makakadaan man na sasakyan, gipit. Ang daming paninda rito. Ano pala ito eh? Kariton. Kariton pala ito.
Ano lang po yan, so pag ano lang po.
Ayun, meron pang tolda doon. Sa unahan. Alamin natin kung ano bang meron dyan. Ah, funeral. May patay. So, tutulungan na lang ng S C O G na may tabi ito. So, yung mga makukumpiska, sampa sa truck, yun naman masisave ng mga vendors. Ayun. Ililigpit nila.
Oh, hello! Oh, ayan. <laughs> Sige. Yung barrier nyo dito, nadali na, nakasampa na sa S C O G, ayun oh. M M D A. So hindi pa man na uh, tapos sa uh, magligpit ito mga vendors dito. Tignan nyo ang resulta. Biglang luwag. Oh, biglang luwag na oh. Kumpara kanina. Tatanggalin na rin ito dahil uh, nilalatag yan pagka hapon. Oh, hello! Mga sumasama sa clearing operation. Oh, so, <laughs> hindi lang pala sa clearing operation sumasama ito, pati sa lapangan. <laughs> Sige po.
Nawala kay Sir Ga- Sir Gab.
Oo, oh, ayun. Ito, nagsiself-demolish na. Oh, ayan. Oo. Oh, yun dito, okay na. Wala na. So, ayan, katulad nga ng sinabi ko kanina, wala nang naabutan ng mga naka-illegal parking dito. So, ito na ang sitwasyon. Pagka umalis na itong truck ng S C O G, medyo maluwag na ito or maluwag na talaga dahil na nawala na yung mga vendors dyan hanggang doon sa bungad. Okay, ang oras ngayon ay nine forty-five ng umaga. Diretso tayo sa susunod na area ng clearing operation. After natin sa, ano nga ba yun? Apelo Cruz, saka Dominguez, kumanan dito sa Tramo at sako pa rin ng Pasay. Unang nadaanan nito mga motorsiklo dito. Ayan, dito mismo sa kalsada at bangketa. Itong uh, nakakulambo, talagang dito na. Ito, ito naman, nakaharang mismo sa bangketa. Walang plaka, walang uh, pagkakinanlan, kundi yung serial number dyan or chassis number. Wala daw yung may-ari nito. Oo. After matikita nito, ipapasok na lang daw sa loob. Nakalabas ang uh, hulihan, pati yung jeep. Dito naman sa ilalim ng tulay, may hahataki na. So ito, natikitan, andito naman yung uh, may-ari, ay uh, ipapasok na lang ito. Yung jeep, ayun, tinitikitan na. Ito naman jeep na ito, nakaharang talaga sa sidewalk at kalsada. Ang haba. Alamin natin kung ano mangyayari dito. So pag-ikot natin dito sa jeep, ayan oh.
Environmental. So, tapos itong uh, jeep, tinikitan din ito ng ano, ng uh, obstruction, pero kinonsider na itong stalled vehicle. So, dalawa, dalawang uh, violation ito. Environmental, saka itong obstruction. Ito naman, tinutulak na paloob para hindi makaharang sa kalsada. Ito na, nahatak na yun sa may uh, ilalim ng tulay. Oh, kumustas? Oh, ayan. Oh, naglilinis na, oh. Oh. Dito tayo ngayon sa may uh, Ninoy uh, Aquino Avenue. At uh, ito, mayroong hinahatak. Tatlo yata ito. Papunta na ito ng Sucat. Ito yung uh, lugar ng airport. Lagi itong napapasadahan, itong lugar na ito. So mayroong hinahatak dito. Tingnan natin sa unahan. Meron din doon eh. Ayun, nakasampa na yata. Ito, hahatakin pa lang. Itong isa nakakumot. Okay na yan, hindi na. Hello! Oo. Okay na yan dahil hindi naman na nakakaharang sa daanan. Ayan oh, libre na maglakad ang mga tao. Ayun, nakasampa na nga. O ito, okay ang pagpapark nito. Dapat ganito lagi. So, bali apat. Dalawa na yung uh, nasampa at isa na yung umalis. Mayroon pang uh, hinahatak dito. Dalawa, yung nadaanan natin. O, dito sa unahan, okay na rin yung pagpaparada rito. At uh, after natin doon sa may uh, N I A Road, nandito tayo ngayon sa may C five extension at babalikan yung mga kalabawan dito o parisan. Ito. Puno na yung scope. Panglimang uh, beses na ito uh, binalikan. Dahil itong mga parisan na ito, laging kino-complain dahil nga yung mga customer nila dito na nakapark yung mga sasakyan sa kalsada at nahaharangan pa itong bike lane.
Tuloy-tuloy yung kawad ng kuryente. Hanggang sa dulo. Yung mga gamit nila, dito nila pinapasok sa compound na ito. Sa mga bus terminal or sa bus terminal. Magmula doon, ito yung pinakamalaking pwesto. Yung sa may kanto. O, ayan yung uh, iba nilang gamit. Itong uh, matindi kasi nga pagka andito na yung mga nakapark yung mga sasakyan or yung mga customer, kanto ito. Hirap na magkanan yung mga sasakyan, papasok. Yan. Kung may mga nakahambalang na sasakyan or kanilang mga customer. Sa oras na eleven forty ng umaga. So ito na ang sitwasyon ngayon. At uh, tutulungan na lang yan ng S O G na matabi yung kanilang mga nakakalat dyan. Okay, tara. So dagdag kaalaman lang, yung pinanggalingan natin na unang giniba ng mga parisan doon, sakop ng Paranaque. Ngayon, nandito na tayo sa Pasay. Hello! Morning! <laughs> Ingat! Ayun, nasa Pasay na tayo. Yun yung uh, nililigpit ni Kuya kanina, kung matatandaan nyo. Tapos dito, hello, ingat ha. Dito sa kabila, tabi tayo ha. Dati, ano ito eh, posting kahoy. Ngayon, G I pipe na. At uh, dito sa likod ng uh, tow truck, may nakasampa na na sasakyan or kotse. Pero sa likod ng tow truck, mayroon dalawang tinikita na dambuhalang truck na nakaparada rito. So ito yun oh. Dati ano ito, tawag dito. Ang post nito kahoy. Ngayon, ito na, G I. Tubo. Ito yung kabila, nililigpit na ni Kuya. Tignan natin kung ano karami yung mga itinabi rito. O ito. O ayan, dito yung mga kaldero.
Yung ibang tow truck, mauuna na doon sa Merville, doon sa may service road. Dahil uh, isa rin yun sa mga kinukomplete, yung mga naka-illegal parking doon sa service road. Mahahatak pala ito. Dahil uh, wala yung driver. Andito yung pahinante pero wala ring uh, lisensya. So mahahatak ito. Dalawa ito, alamin natin yung kabila. Natikitan, andito yung driver. So yung isang mahahatak. Puno na yung tow truck. Ay, puno na yung tow truck, yung S O G. <laughs> Ah, ang gagawin dito, yung ipagkakasya, ikakarga pa. Tapos, ito, yung uh, structure na ito, gigibay na lang.
Panghugas nyo.
Tapos ito, kung kakasya ito sa truck, ito na lang ang kukumpiskahin. Saka yung tolda. Mayroon ano dito eh. Ayan yung cart, hindi nakakasya. Hindi ko lang alam kung anong gagawin nila. Pero itong lamesa, wawasakin na lang ito. Oh, ayan, kamay. Hello, <laughs> ingat. Kaya nga.